Itong mga nakalipas na panahon ay nakaranas ang ating mga magsasaka ng iba't ibang suliranin sa kanilang mga pananim. Nariyan ang binaha, napeste, hanggang sa ang ilan ay nalugi, hindi nakabayad ng utang at iba pa. Ngayong buwan ng Setyembre 18 hanggang 20, 2025, magdaraos ng Agri Festival 2025 ang pamunuan ng WBI Onion Cold Storage na ang layunin nito ay makatulong sa mga magsasaka. Kauna-unahan ito sa Mindoro dahil ang inimbita dito ay humigit kumulang sa 40 mga suppliers na may malaking bahagi sa farm inputs ng mga magsasaka. Mula sa mga paggamit ng abono hanggang sa pamatay kulisap at kabilang na dito ang makabagong teknolohiya sa pag-aalaga ng mga pananim tulad ng palay, mais, sibuyas at mga high-value crops. Panoorin po natin ang eksklusibong panayam kay WBI Chief Executive Officer Engineer Stella A. Ortega. Ano bang celebration meron po na mangyayari dito sa WBI? Ano po ito?
Yes, sir. Meron. Merong magandang mangyayari. Good morning muna sa lahat. Good afternoon, good evening sa lahat ng mga taga Mindoro, Mindoreño. Ito na yung pinakamagandang abangan nyo. Kaya pumunta kayo dito next week, September 18 to 20 yon. Hanggang Sabado yon, 3 days yon. Unang-una, matutuwa talaga yung lahat magsasaka, sir. Ang maganda kasi dito, may marami tayong supplier sa agri-products. Like yung mga seeds, fertilizer, yung chemicals, mga 40 siguro sila.
Ang pagpunta pala rito kapag pumasok sila dito sa WBI, ito mga kaibigan, ano, yung WBI na binabanggit ko ito, yung WBI Onion Cold Storage dito sa Mapaya 3, no, San Jose Occidental, Mindoro. Ano yung mangyayaring yon? May mga booth, may mga ganyan po ba? Paano
Yes po. May mga booth kada supplier. Then may mga tao sila to explain kung anong products, kung paano gamitin lahat. Meron din tayong presentation ng mga companies dito sa conference room para mapaliwanag nila yung produkto nila. Mga hindi alam ng mga farmers na may mga ganito palang produkto na kailangan nila, like yung mga panghuli sa mga army worm, meron din. May mga giveaway sila, may mga raffles din tayo.
Kaya wag po nating palampasin at sayangin ang pagkakataong ito. Ito po ay libre at may mga nakahanda ring sorpresa para sa 100 magsasaka na makakadalo dito sa Agri Festival 2025. Muli, tandaan po natin ito ay sa September 18 to 20 taong 2025 sa Mapaya 3 National Highway, San Jose Occidental, Mindoro. Para sa iba pang impormasyon, makipag-ugnayan po kay Miss Jonalyn Sagun Grozen sa mobile number 0953-046-4468.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para sa mahalagang impormasyon at komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito ay special report.